Matapos na mabinbin noong nakaraang linggo, nakalusot na sa makapangyarihang Commission on Appointment ang ad interim appointment ni Commission on Audit Chairman Gamaliel Cordoba. Sa kanyang pagsalang sa plenaryo, nagpahayag naman ng suporta para kay Cordoba ang lahat ng mga kasapi ng panel. Kabilang sa mga nabusisi naman kay Cordoba sa pagsalang sa committee level ang update sa auditing ng twenty twenty at twenty twenty-one na procurement ng three hundred billion pesos na COVID nineteen vaccine na pinasok ng gobyerno sa isang non-disclosure agreement. Naitanong ni Senadora Risa Hontiveros kung ano yung mga ginagawa ng C O A para ipatupad ang constitutional duty nito na i-audit ang aktwal na ginastos na public funds, partikular na nga sa mga binili noong COVID nineteen vaccine. Tinukoy ni Hontiveros ang three hundred billion peso ang kabuuang halaga ng vaccine procurement ng nakaraang gobyerno, pero dahil nga sa non-disclosure agreement ay hindi saklaw dito ang C O A at hindi mabatid kung magkano ang halaga ng bawat dose ng COVID nineteen vaccine. Ayon kay Cordoba, nagpa-special audit na ang Asian Development Bank at itong World Bank na siyang nagpautang sa bansa para makabili ng bakuna. Nauna na rin nakipag-ugnayan ng C O A sa Department of Health para makuha ang mga kinakailangan dokumento, kontrata at loans sa kanilang special audit na gagawin. Paliwanag ni Cordoba, dadaan muna sa preliminary step ang auditing para sa vaccine procurement ng pamahalaan at kapag hindi na ibigay ang mga hinihinging dokumento ay saka sila magpapadala ng demand letter para maipasubpoena ang mga kinakailangang dokumento na nakapaloob nga dito sa non-disclosure agreement. Nangako naman si Cordoba sa Commission on Appointment na hindi papayag ang C O A na hindi ma-audit ang naturang gastos ng gobyerno. Kasama rin sa naitanong sa C O A Chairman ang organizational uh, structure ng Commission, C O A rulings, observation, backlog cases, special audit sa Bureau of Corrections at ilan sa mga isyong kinaharap ng New Bilibid Prison.
Being no objection, the ad interim appointment of Mister Gamaliel Asis Cordoba as chairman of the Commission on Audit for a term expiring on February second, twenty twenty-nine. Vice Joe Calida or Jose Calida is hereby confirmed. Congratulations, Your Honor. Majority Leader.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.